Picture naman, Dok. Grabe, ang daming fans ha? E paano? Super init! Lumalagpas na naman kasi sa forty degrees Celsius ang heat index dito sa Quezon City. At sa pagpasok ng tag-init, dumarami din ang mga nagbabakasyon sa iba't ibang lugar kaya tumataas din ang potensyal na ma-expose sa mga sakit at iba pang infectious diseases. Ano-ano ba ang mga ito? Una, heat exhaustion at heat stroke. Ito po yung pagtaas ng temperature ng katawan dahil sa matinding init na nauuwi sa matinding dehydration. Warning lang po, nakakamatay po ito kapag hindi naagapan. Nandyan din ang banta ng rabies. Nakukuha ito sa kagat o kalmot ng mga infected na hayop. Kadalasan po ay aso o pusa na nakakamatay din kapag hindi naagapan. Kapag mainit kasi ang panahon, mas aktibo at iritable ang mga hayop. At dahil mas maraming bakasyonista at mga bata sa labas tuwing tag-init, mas tumataas naman ang bilang ng mga nakakagat at nakakalmot. Uso rin ang viral diseases tulad ng measles, chickenpox at influenza. Yung mga virus po kasi na nagdudulot ng mga sakit na ito ay gustong-gusto ang klima na may mataas na humidity at kalat-kalat na pag-ulan. Madali din pong kumalat ang mga sakit na ito dahil bukod sa airborne spread gaya ng pagbahing at pag-ubo ng walang takip ang bibig, nakukuha din po ito through direct contact. Sa influenza, trangkaso po ang pangunahing sintomas. Pagpapantal naman sa measles at pagbubutlig sa chickenpox. Kaya QCitizens, lagi po nating ipapractice ang tamang respiratory etiquette. Laganap din po ngayon ang sore eyes o conjunctivitis. Dahil sa init at U V radiation mula sa araw, mabilis mairita ang ating mga mata na karaniwang nagiging sanhi ng impeksyon o conjunctivitis at dry eye syndrome. Ang mga sintomas na pwedeng maramdaman dito ay pamumula ng mata, irritation at pagluluha. Reminder din po sa mga asthmatic na QCitizens. Konting alalay po dahil maaaring lumala ang inyong atake kapag poor ang air quality at kabi-kabila ang inyong outdoor at sports activities. Sa mga mag-outing naman, ingat po sa food poisoning. Bantayan po natin ang mga baong pagkain dahil mas mabilis po yang mapapanis tuwing tag-init. Kapag kasi maalinsangan at mataas ang moisture sa paligid, mas mabilis pong dumami ang mikrobyo na dahilan ng foodborne illnesses. Dumarami rin po ang kaso tuwing tag-init ng iba't ibang skin conditions gaya ng sunburn, rashes at allergy kapag matagal ang exposure natin sa radiation mula sa araw. Pero marami man ang banta ng sakit ngayong tag-init, marami rin po tayong pwedeng gawin para makaiwas sa mga ito. Huwag pong magbabad ng matagal sa init. Kung hindi naman po maiwasan, magbaon palagi ng sunglasses.
At gumamit ng approved U V sunblock. Ugaliing magbaon ng tumblers. Stay hydrated po at dalasan ang pag-inom ng tubig pero kumuha lang sa trusted sources. Palagi ring maghugas ng kamay at mag-face mask, lalo na sa mga lugar na siksikan at walang magandang bentilasyon. Practice responsible pet ownership. Pabakunahan ang ating mga alaga at huwag silang hahayaang lumabas ng bahay nang walang bantay. At sa mga madalas pong nasa labas, mag-ingat sa stray animals. Sakaling makagat o makalmot, magpabakuna kaagad ng post-exposure prophylaxis sa Animal Bite and Treatment Centers. For our asthmatic friends, lagi pong bitbitin ang inyong controller medications kahit saan kayo pumunta. Kaya QCitizens, magbabakasyon man kayo o team bahay lang ngayong tag-init, ibayong ingat palagi ang kailangan. Laging isipin, prevention is the best medicine. Ako po si Doc Jan Chuca na nagsasabing, stay safe QCitizens para sa Healthy Q C.